For today's video, magluto naman tayo ngayon ng chicken afritada. Meron tayong 1 kilong manok na tinanggalan ko lang ng balat, carrots and patatas na hiniwa ko lang ng into cubes, bawang, green chili, and red bell pepper. 6 pieces chicken hotdog and 1 medium white onion. Maraming kamatis, chicken cube, tomato sauce, and green peas. Sinimulan ko na pala ito sa pagpiprito. Lutuin lang natin ito hanggang sa maging light brown ang ating chicken. Kapag naging ganito na, nag-light brown ang ating chicken, ay baliktarin naman natin. Lutuin lang ulit hanggang sa maging light brown ulit ang ilalim. At ngayon, okay na to. Ililipat ko lang ito sa isang plato. Sunod naman natin i-fry ang patatas. Yan, igigilid lang natin at dyan natin ilalagay ang kabilang side ng carrots. Lutuin lang natin ito hanggang sa maging light brown katulad nito. Nagbawas lang ako dyan ng mantika at dyan pa rin tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Pinagsabay ko na po itong bawang at sibuyas. At nung medyo malambot ng ating sibuyas, inilagay ko na ang ating kamatis. Igisa lang po natin ito saglit. After nyan, inilagay na natin ang chicken. Then, takpan lang natin ito saglit hanggang sa kumulo. After kumulo, inahalo-halo ko lang ito saglit para hindi naman magdikit-dikit. At inilagay ko na rin ang 115 grams ng tomato sauce. Nagdagdag din ako dyan ng 1 and a half cup ng tubig. Para naman less salt na, naglagay na rin ako dyan ng chicken cube. Naglagay na din ng kaunting asin at paminta. Takpan naman natin to ulit at pakuluan ng hanggang 5 minutes. At ito na nga, after 5 minutes, ilagay na natin ang chicken hotdog. Isunod na din natin ilagay ang patatas at carrots. At muntik ko na ngang makalimutan ilagay ang dahon ng laurel kaya inilagay ko na. At ilagay na rin natin ang green chili and bell pepper. Pakuluan lang natin ito hanggang 3 minutes hanggang sa maluto ang patatas and carrots. At ito na nga, after 3 minutes na paghihintay, ay ilagay na natin ang pinakahuling ingredients ay ang green peas. Lutuin lang natin ito hanggang 1 to 2 minutes. At ito na nga, luto na talaga ang ating chicken afritada at talagang nakakatakam naman talaga, oh.
Kaya naman magluto ka na nito, sis, huwag kang puro adobo para hindi naman nakakasawa.